Itong malapad na area na ito ay dito itatayo yung panibagong kapitolyo. Kung maririnig natin yung lungsod ng Balamban, ay unang papasok sa isipan natin ay ang kumpanya ng Tunisi o yung paggawaan ng barko. At kung mahilig ka naman sa mga sporting events nung kabataan mo, ay panigurado alam mo na yung tungkol sa lugar na ito. Dahil dito lang naman madalas ginanap yung provincial meet. Tila ba nadagdagan na naman ng panibagong landmark itong lungsod? Dahil nung nakaraang taon lang ay nag-anunsyo ang Cebu Provincial Government na magtatayo sila ng panibagong kapitolyo dito mismo sa lungsod ng Balamban. Maraming mga kritiko na nagsasabi kung bakit nga ba daw sa lungsod ng Balamban itatayo yung panibagong kapitolyo. So para sa akin lang kung pagbabasihan kasi natin yung location ng Balamban, which is situated siya sa Midwest Cebu. So napaka-accessible ng Balamban through North and South Cebu. At kung dito ka naman magsisimula sa Metro Cebu, so magta-travel lamang tayo ng hindi aabot sa 2 oras through Transcentral Highway. Kaya naman, isang magandang araw para sa panibagong lugar na naman na ating lalakbayin. So sa araw na ito ay pupuntahan natin or titingnan natin kung ano na nga ba yung site development doon sa itatatayong Kapitolyo. Kaya tara! So grabe. So kahit di pa nga tapos yung panibagong kapitolyo na gagawin ay kitang-kita na natin na yung improvement dito sa kanilang barangay. So tingnan niyo naman yung mga daan sa likuran natin. So pansin natin na talagang pinapalapad na nila yung daan. So yun, so pansin natin dito na nagkalat na nga yung mga materyales para dito sa kanilang ginagawang bagong kapitolyo. So, grabe. So hindi pa nga tapos itong buong construction, pero tingnan nyo naman yung view. Sobrang namamangha tayo dito sa lugar. At dito naman sa gilid, tingnan natin yung lugar. Talagang sinimulan na nilang patibayin itong mga pundasyon ng lugar para hindi siya madaling magkaroon ng landslide in kasong pag merong may malakas na ulan. So, tingnan nyo naman, napakapulido ng pagkakagawa nila dito.
Grabe, try to imagine bundok ito. Pero talagang kinabkaban nila para gawing patag. Talagang makikita natin dito na talagang puspusan na yung kanilang pagtatrabaho. At saka pansin na rin natin dito itong mga drainage dito sa magkabilaang kanto. So, matapos lamang yung ilang minuto na travel mula doon sa sentro ng Balamban, ay narating na rin natin sa wakas itong ipinagmamalaki nilang ng Balamban or isa sa may pagmamalaki nating mga taga Cebuano, mga Cebuano. Kitang-kita nyo naman, itong malapad na area na ito ay dito itatayo yung panibagong kapitolyo ng probinsya natin. Tingnan natin itong mga buhangin na nandito sa lugar. So kita din natin yung bagong gawa. Kung hindi tayo nagkakamali, siguro ay CR yan. So pansin din natin doon sa likuran ay may heavy equipments na nandoon. So mula dito ay lilibutin natin itong buong area at titingnan natin kung ano na nga yung improvement or yung development nitong site. Kaya tara! So pansin rin natin dito yung construction or yung development dito sa lugar ay hindi pa ganoon kapulido. Kaya payo ko doon sa mga nagbabalak pumunta dito, wag na wag muna kayong pupunta dito sa lugar dahil nga tingnan nyo naman, aside na sobrang lalim nito, kita nyo yung pundasyon niya ay talagang masasabi natin hindi pa pulido. Dahil kapag bubuhos dito yung malakas na ulan ay panigurado babagsak dito yung lupa pababa. Tingnan nyo.
So yun nga yung sabi ng Kapitolyo na itong panibagong Kapitolyo na itatayo dito ay talagang replika ng existing na Kapitolyo natin doon sa may Capitol site. So bagamat replika ito ay sinabi nila na dadagdagan nila ito ng mga modernong amenities. Kaya pansin din natin na yung Kapitolyong ito, siguro dito ito yung posisyon dito nakalagay, nakaharap mismo sa mismong dagat. Kung makikita nyo dito yung dagat, yan yung Tañon Strait na siyang naghihiwalay naman sa isla ng probinsya ng Cebu at ng Negros Island. Kaya aside sa makapapansin natin yung napakagandang view sa mismong harap nitong bagong Kapitolyo, ay pansin din natin dito sa likod yung mga bulubundukin. Parang pamilyar sa atin. Talagang kamukha talaga na parang Chocolate Hills ng Bohol. So, panigurado, ay ito yung tatawagin nating Chocolate Hills ng Balamban. Kaya ayun. At mula sa bahagi ito ng Barangay Cambuhawe sa lungsod ng Balamban, ay hanggang dito na muna at kita-kita ulit tayo sa mga susunod pang lugar na ating lalakbayin.